Hindi pa tapos ang agawan. Ginigiit ngayon ng Pateros na sa kanila ang parte ng Fort Bonifacio at ilang barangay sa unang pinag-aagawan ng Taguig at Makati. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Tuloy ang agawan sa teritoryo. Pero ngayon, hindi na Makati ang kalaban ng Taguig, kundi ang bayan ng Pateros. Ang pinag-aagawan, ang Parcel 4 o ang parte ng Fort Bonifacio at mga barangay na Cembo, South Cembo, Comembo, East Rembo, West Rembo, Pembo at Pitogo. Ayon kay Pateros Mayor Miguel Ponce III, hindi pa tapos ang laban para mabawi nila ang 766 hectares na lupain na kamakailan ay ibinigay ng Korte Suprema sa Taguig.
Lahat naman kami in agreement ito. Kung pagbabatayan natin ay dokumento, confident ako na kaya naming patunayan na sa amin talaga yung pinaglalaban ng area na yon.
Giit ng alkalde, ang desisyon ng SC noong April 19 ay para lang sa kaso ng Taguig versus Makati, hindi para sa Pateros versus Taguig versus Makati. Sa desisyon ng SC, nakasaad na kahit kinatigan ng Taguig laban sa Makati, hindi nito maapektuhan ang petisyon ng Pateros. Kinatigan din ng SC ang petisyon ng Pateros na unang binasura ng Court of Appeals. Ibig sabihin, bibigyan ng pagkakataon ng Pateros na maglatag ng mga ebidensya at dokumento para sa kanilang claim. Gaya ng Makati at Taguig, higit 3 dekada na rin pinaglalaban ng Pateros na sakop nila ang Parcel 4. Pero ngayong -1 na ang kalabang lungsod ng Pateros, nabuhayan sila ng loob.
So yung kaso namin ay buhay na buhay at iniintay nga lang namin na mag-utos ang Regional Trial Court na magsimula kami magpresenta ng ebidensya.
Kwento ni Mayor Ponce, base sa kasaysayan ng Pateros, 1,040 hectares ang sakop nila. Pero ngayon, 168 na lang. Pero noong panahon ng mga Amerikano, ginawang military installation ang mga lugar. Tinawag itong William McKinley o mas kilala ngayon bilang Fort Bonifacio. Pero ang nangyari,
So kinuha ito sa mga local government at malaking area yung nawala sa amin. Pero ang problema, nung ibalik, ay hindi na naibalik doon sa tamang kinauukulan.
sinisikap ng News 5 na makuha ang panig ng Taguig LGU pero wala pa rin silang tugon. Pero ang tanong ngayon, paano na ang mga botante ngayong nalalapit na ang barangay at sangguniang kabataan eleksyon sa mga lugar na inilipat sa Taguig mula Makati? Sabi ni Commission on Elections Chairman George Garcia, magbabase sila sa magiging desisyon ng SC. Humirit din sila na isang linggong palugit para makapaghanda ng aksyon. Sumulat na rin daw si Garcia kay Supreme Court Justice Alexander Gesmundo.
Gusto po namin manggaling mismo ang statement sa ating Korte Suprema, kaya po tayo sumulat, humihingi ng gabay na ano ba talaga ang nangyari nito sa kaso, at the same time, ano ba ang pinaka-latest na order ng Korte Suprema.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.